Bagong sandata ng Ukraine, paano binabago ng F sixteen, Mirage at Saab ang labanan sa himpapawid? Noong una ay hirap na hirap ang Ukraine sa digmaan sa ere laban sa Russia. Luma na kasi ang mga eroplano nila at halos wala silang laban sa mga jet ng kalaban. Pero nang dumating ang tulong mula sa mga kaalyado sa West, ay nagsimulang magbago ang lahat. Dumating ang mga makabagong eroplano na may malalakas na armas at mas advanced na gamit. Dahil dito ay unti-unti na nilang nababawi ang kontrol sa himpapawid. Pero paano nga ba nakatulong ang mga eroplanong ito sa laban? At anong mga misyon ang naging tagumpay dahil dito? Alamin natin kung paanong nabago ng F sixteen, Mirage two thousand at Saab A W C eight ninety ang takbo ng digmaan at kung paano nito binigyan ng bagong pag-asa ang Ukraine sa ere. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Noong nagsimula pa lamang ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, ay hirap na hirap ang puwersa ng Ukraine pagdating sa himpapawid. Ang kanilang mga lumang eroplanong galing pa sa Soviet era ay hindi sapat para makipagsabayan sa mga modernong jet ng Russia. Maraming Ukrainian pilot ang napilitan na lang dumepensa o umiwas, imbes na lumaban ng diretso, pero habang lumilipas ang panahon ay unti-unting nagbago ang lahat. Sa tulong ng mga bansang kaalyado mula sa West ay nagkaroon ng Ukraine ng panibagong lakas at panibagong pag-asa. Ang tulong na ito ay hindi basta suporta lang dahil dala nito ang mga makabagong eroplano na tunay na kayang baguhin ang takbo ng digmaan. Ngayon ibang-iba na ang itsura ng laban sa ere. Ang mga piloto ng Ukraine ay gumagamit na ng mga high-tech na eroplanong may malalakas na armas at advanced na systems. Sa bawat lipad nila ay mas mataas na ang posibilidad na manalo. Sa katunayan, maging ang mga commander ng Russia ay nagsimulang matakot hindi lang sa himpapawid ng Ukraine, kundi pati na rin sa sarili nilang airspace. Kaya kung babalikan natin kung ano ang naging epekto ng mga Western aircraft, ay makikita natin kung gaano kalaki ang naitulong nila sa pagbabalik ng kontrol sa ere. Mula sa umpisa pa lang ng taong twenty twenty-five ay marami na agad ang naging matagumpay na operasyon. Ang mga misyon na dati ay imposibleng gawin ay unti-unting naisakatuparan. Ang pangunahing dahilan nito ay ang paggamit ng tatlong mahalagang uri ng eroplano na galing sa kanluran. Una ay ang F sixteen Fighting Falcon, isang mabilis at maliksi na jet na kayang tumumba sa mga kalabang sasakyang panghimpapawid. Pangalawa ay ang Mirage two thousand mula sa France, isang jet na kilala sa kanyang bilis at galing sa air combat. At pangatlo, bagamat hindi pa kumpirmado ng gobyerno, may mga ulat na ginagamit na rin ng Ukraine ang Saab A W C eight ninety mula sa Sweden, isang sasakyang may kakayahang magbigay ng maagang babala gamit ang malawak na radar at surveillance system. Dahil sa pagsasama-sama ng mga eroplano na ito ay naging mas matibay ang depensa ng Ukraine sa ere. Noon ay tila imposible ito. Pero ngayon, ito na ang bagong normal. Malaki ang naitulong ng bawat isa sa mga jet na ito, hindi lang dahil sa kanilang sariling lakas, kundi dahil mahusay silang isinama sa estratehiya ng Ukraine.
Umpisahan natin ang pagtingin sa pinakasentro ng pagbabagong ito. Ang F sixteen ay hindi bago. Ginamit na ito ng U S Air Force mula pa noong huling bahagi ng nineteen seventies. Pero sa dami ng mga upgrade at pagpapabuti sa disenyo nito, hanggang ngayon ay epektibo pa rin ito sa laban. Sabi ng mga eksperto, ang pinakabagong version ng F sixteen ay kabilang sa Generation four point five. Mas advanced kaysa sa mga lumang Soviet jets pero hindi pa kasintalino ng mga fifth generation na jet tulad ng F thirty-five. Ang mga F sixteen na napunta sa Ukraine ay galing sa Denmark, Netherlands at Norway. Karamihan sa mga ito ay ginawa noong panahon ng nineteen eighties hanggang nineteen nineties. Pero bago ito ibinigay sa Ukraine ay dumaan muna ito sa tinatawag na midlife update. Isang modernization na nagpapahaba sa gamit ng mga eroplano at nagbibigay ng mas magagandang kakayahan. Bagamat magkakaiba ang mga detalye ng bawat eroplano, tinatayang karamihan sa mga ito ay nasa variant na tinatawag na Block fifty o Block fifty-two. Ibig sabihin, mas malakas ang kanilang engine, mas malayo ang kaya nilang marating at mas moderno ang kanilang armas. Isa sa mga gamit nito ay ang mga targeting pods gaya ng Lantern at Lightning para sa mas eksaktong pag-atake. Mayroon ding radar system na kayang makakita ng kalaban sa layong fifty miles. Isang limitasyon lang na ibinigay ng U S ay hindi nila pinayagan ang paggamit ng Link sixteen data system dahil sa takot na baka makuha ito ng Russia at gayahin. Sa halip, pinalitan ito ng ibang NATO-compatible systems para patuloy pa ring makipag-ugnayan ang F sixteen sa lumang fleet ng Ukraine at sa iba pang modernong eroplano mula sa ibang bansa. Ang F sixteen ay orihinal na ginawa para sa dogfight, pero ngayon ay isa na itong multi-role aircraft na kayang sumabay sa anumang klaseng misyon. Isang malaking patunay ng lakas ng F sixteen ay ang nangyari noong gabi ng December thirteen, twenty twenty-four. Isang batang piloto ng Ukraine ang nagtala ng kasaysayan. Sa loob lamang ng iisang sortie ay napabagsak niya ang anim na cruise missiles mula sa Russia. Apat dito ay gamit ang air-to-air missiles at ang dalawa ay gamit lang ang M sixty-one A one six-barrel cannon. Isang bagay na sobrang hirap gawin at delikado. Dati, ganitong klaseng pag-atake ay parang bahagi lang ng training manual. Pero ngayon ay naging totoong pangyayari na ito. At ang mas nakakabilib ay nagawa niya ito sa gitna ng massive aerial assault ng Russia na binubuo ng mahigit two hundred drones, ninety-three cruise missiles at ilang hypersonic Kinzhal weapons. Kahit ganoon kabigat ang pag-atake ay eleven na missile ang na-intercept ng F sixteens at higit sa kalahati nito ay mula lang sa iisang piloto. Kinumpirma mismo ng Ukraine Air Force Command ang tagumpay na ito sa kanilang opisyal na pahayag. Pero hindi lang sa ganitong labanan nagpakita ng galing ang F sixteen.
Sa tulong ng A I M one twenty AMRAAM at A I M nine Sidewinder missiles ay nakuha na ng Ukraine ang kakayahang umatake kahit hindi pa nakikita ang kalaban, isang napakalaking advantage sa ere. May mga ulat pa na nagsasabing may ilang F sixteen na na-upgrade gamit ang mas bagong radar gaya ng A N A P G eighty-three na kayang mag-track ng maraming target ng sabay-sabay. Dahil dito ay kaya na ng mga eroplano ng Ukraine na umatake, umatras at umiwas sa detection ng kaaway gamit ang tinatawag na fire and forget tactics. Isa sa mga pinakamahalagang gamit ng F sixteen ay ang isang maliit pero makapangyarihang teknolohiya na tinatawag na Electronic Countermeasures Pod. Sa pinakasimpleng paliwanag, ito ang gamit ng eroplano para lituhin ang radar ng kalaban. Kapag lumilipad ang F sixteen ay kaya nitong gumawa ng mga fake images at peking signal sa ere para hindi ito madaling makita o matarget. Ang epekto nito ay parang may usok sa radar, nagiging malabo ang mata ng kalaban sa kung nasaan talaga ang F sixteen. Kung ikukumpara sa mga lumang eroplano ng Ukraine na halos walang ganitong teknolohiya noon, ay napakalaki ng ipinagbago. Noon ay madali lang silang makita at tamaan ng mga missile. Pero ngayon dahil sa F sixteen ay pwede na silang lumipad kahit malapit sa harapan ng labanan at may mas malaking chance na hindi mahit. Dahil dito kung ikukumpara sa mga unang buwan ng digmaan kung saan napakaraming Ukrainian jets ang nawala sa ere, umabot pa nga sa mahigit seventy-five, ngayon ay mas kakaunti na ang nalalagas. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbabagong ito ay ang bagong kakayahan ng Ukraine na umiwas sa panganib gamit ang teknolohiyang dala ng mga makabagong eroplano. Mula nang dumating ang mga F sixteen noong taong twenty twenty-four, ay naging simbolo ito ng panibagong pag-asa para sa Ukraine. Sa maraming talumpati at panawagan ng kanilang leader ay paulit-ulit niyang binigyang diin na kailangan pa nila ng mahigit sa one hundred twenty na ganitong klase ng eroplano upang tuluyang mapigil ang tuloy-tuloy na pag-atake ng kalaban. Pero hindi lang F sixteen ang tumulong sa kanila. May isa pang eroplano na galing sa Europe na naging napakahalaga rin sa laban. Ito ang Mirage two thousand. Maikli lang ang naging paghahanda ng Ukraine sa paggamit nito pero agad itong ipinadala sa aktwal na labanan. Dumating ito sa simula ng taon twenty twenty-five at noong March seven ay sabay itong lumipad kasama ng F sixteen upang salubungin ang isa sa pinakamalalaking opensiba ng kalaban. Sa araw na iyon ay humarap sila sa higit sa sixty-seven missiles at one hundred ninety-four long-range drones. Ayon mismo sa kanilang leader, ang tagumpay sa araw na iyon ay dahil sa mabilis at mahusay na galaw ng mga piloto ng Mirage. Ang eroplano kasing ito ay kilala sa kakayahan nitong biglang tumaas sa ere at agad makaiwas sa mga mabilis na banta. Bukod doon, meron din itong napakatalinong radar na sabay-sabay kayang makita at targetin ang maraming sasakyang panghimpapawid. Ang mga gamit nitong missiles ay may kakayahan ding gumamit ng infrared o radar upang masigurong tama ang pinupuntirya.
Kung ang F sixteen ay ginawa para sa malapitang labanan pero lumawak ang gamit sa iba't ibang gawain, ang Mirage two thousand naman ay talagang dinisenyo para makontrol ang ere at tiyaking walang makakapasok na kalaban. Nang salakayin ng Ukraine noong twenty twenty-two ay wala pa silang ganitong klase ng eroplano. Ang variant na ibinigay sa kanila ay ang Mirage two thousand five at ito ay may mga armas na naiiba sa F sixteen. Isa sa mga kakayahan nito ay ang paggamit ng A S M P missile na may kakayahang magdala ng nuclear warhead. Pero sa Ukraine, mas madalas itong gamitin kasama ng A A S M Hammer missiles. Ang mga ito ay pwedeng kabitan ng iba't ibang klase ng bomba mula two hundred seventy pounds hanggang two thousand two hundred pounds. At ang mas mahalaga pa rito, pwedeng lagyan ng guidance system ang mga ito para tumama sa eksaktong target. Samantala, bago pa man ipadala ang Mirage two thousand sa Ukraine, ay inayos muna ito ng mga tumulong sa kanila. Nilagyan ito ng electronic warfare system na kayang lituhin ang radar ng kalaban, halos katulad ng ginagamit ng F sixteen. Ito ay isang mahalagang hakbang lalo na at patuloy ang kalaban sa pag-adjust ng kanilang radar frequency upang makalusot sa mga countermeasure ng Ukraine. Pero dahil magkaiba ang frequency ng F sixteen at Mirage two thousand, ay mas nahihirapan ng kalaban na sabay na harapin at i-counter ang dalawa. Parang may dalawang sabayang palaisipan na kailangang lutasin at kapag sabay silang umatake ay lalo pang lumalabo ang radar ng kalaban. Dahil magkalapit din ang disenyo ng kanilang mga sistema ay pwedeng salitan ang gamit ng dalawang eroplano. At kung may sitwasyon na kailangan ng bilis at sabayang pag-target ay pwedeng gamitin ang Mirage. Kung kailangan naman ng malawak na coordination mula sa Intel ay F sixteen ang ginagamit. Ang mas mahalaga pa rito ay hindi lang sa iisang bansa nanggagaling ang impormasyon at suporta ng Ukraine. Habang ang F sixteen ay konektado sa Intel mula sa mga bansang tulad ng U S at U K, ang Mirage two thousand naman ay suportado ng Intel mula sa Europe dahil dito ay mas malawak at mas flexible ang kanilang depensa. Ngunit kahit gaano pa kahusay ang mga fighter jets ay hindi pa rin sapat kung kulang sa impormasyon at babala bago pa man dumating ang panganib. Dito pumapasok ang napakahalagang papel ng Saab A W C eight ninety, isang eroplano mula sa Sweden na may kakayahang magbantay sa himpapawid at dagat sa layong umaabot ng two hundred fifty miles. Kilala rin ito sa tawag na A S C eight ninety o S one hundred B Argus. Sa pamamagitan ng eroplano na ito ay nalalaman agad ng Ukraine kung may paparating na misil o sasakyang panghimpapawid na malayo pa lang ay gumagalaw na. Ito ay napakahalaga lalo na kung ang kalaban ay gumagamit ng mga smart bomb na tinatawag na glide bombs. Mga bombang pwedeng ihulog mula sa napakalayong distansya. Sa tulong ng Saab ay nagkakaroon ng sapat na babala ang mga sundalo ng Ukraine upang makapaghanda at makaiwas sa panganib. Ang Saab three forty na dating ginamit bilang commercial airplane ay binago upang maging isang mobile command center na pwedeng mag-utos, mag-observe at magbantay mula sa taas. At ngayon ay isa na ito sa pinakamahalagang bahagi ng depensa ng Ukraine laban sa patuloy na banta ng kalaban. Kaugnay pa nito, kung sakaling magkamali ang Russia at magpadala ng isa sa mga luma nilang eroplano palapit sa himpapawid ng Ukraine para magbagsak ng mga bomba, ay doon na muling makikita ang tunay na gamit ng F sixteen, isang eroplanong nilikha hindi lang para sa depensa kundi para rin sa matulin at tiyak na pagsugpo sa mga kalaban sa ere gamit ang bilis, liksi at mga makabagong armas na dala nito. Ngunit hindi lang sa depensa nagagamit ang teknolohiya gaya ng Saab A W C eight ninety, malaki rin ang naitutulong nito sa mga offensive operation. Isa sa mga halimbawa nito ay ang kasalukuyang pangyayari sa Belgorod, kung saan ang eroplano ay nagbibigay ng real-time information sa mga commander ng Ukraine. Sa pamamagitan ng mga datos na ito ay nagiging mas madali para sa kanila na makita kung saan nagkikilos ang mga sundalo ng kalaban at kung nasaan ang kanilang depensa sa ere. Dahil dito ay nakakapagdesisyon sila ng mas mabilis at mas wasto at nababawasan ang panganib para sa kanilang mga tauhan sa lupa. At noong araw ng April twenty-one ay unang inilunsad ang Saab A W C eight ninety. Ang layunin nito ay maayos na mai-configure ang mga system ng eroplano para ito ay maging tugma sa mga kasalukuyang gamit na mayroon ng Ukraine. Sa ngayon ay hindi pa tiyak kung paano eksaktong gagamitin ng Ukraine ang dalawang eroplano na ibinigay ng Sweden. Isa sa mga naging sagabal ay ang kakulangan ng Link sixteen sa mga F sixteen jets na nakuha nila, dahilan kung bakit hindi pa agad ito compatible sa mga radar ng Saab. Dagdag pa rito, dahil hindi naman talaga gumamit ng F sixteen ng Sweden noon, hindi ito orihinal na idinisenyo upang makipag-ugnayan sa ganitong klase ng platform. Gayunpaman, ayon sa mga ulat, tuloy-tuloy ang pagsasaayos sa mga jets upang malutas ang problemang ito at sinasabing nasa tamang daloy pa rin ang schedule para dito. Habang nagpapatuloy ang pagsasama-sama ng mga makabagong eroplano mula sa Western countries, ay mas lumalawak ang kakayahan ng Ukraine pagdating sa himpapawid. Kung ikukumpara ang F sixteen sa S U thirty ng Russia, ay maaaring mas malaki ang abot ng S U thirty at mas marami rin itong pwedeng dalang armas. Pero kung pag-uusapan ng bilis, liksi at mga modernong kagamitan gaya ng electronic warfare at advanced na avionics ay mas nakalalamang ang F sixteen. Bukod pa rito, nakakonekta ang mga F sixteen sa mga intelligence systems ng Western countries, kaya nakakatanggap ang mga piloto ng Ukraine ng real-time information ukol sa mga banta, isang bagay na hindi basta-basta makukuha ng Russia kahit mas marami silang eroplanong ginagamit. Ganito rin ang epekto ng Mirage two thousand kung ihahambing sa mga MiG twenty-nine o iba pang eroplano ng Russia na galing pa sa fourth generation designs. Kahit pareho ang panahong pinag-ugatan ng mga modelong ito, ay mas moderno at mas updated ang Mirage. Mas madali rin itong ikabit o i-integrate sa mga sistemang ginagamit ng mga bansa sa Western world.
Isa pang mahalagang advantage nito ay ang mas maliit nitong radar cross-section, kaya mas mahirap itong madetect ng mga depensang panghimpapawid ng Russia. Samantala ang Saab three forty A W C eight ninety ay nagbibigay ng isang uri ng kakayahan na hindi basta-basta matutumbasan ng Russia sa himpapawid ng Ukraine. Totoo na may sarili ring airborne early warning system ang Russia sa pamamagitan ng A fifty aircraft, pero hindi ito makalapit sa border dahil sa patuloy na panganib mula sa mga sandata ng Ukraine. Dahil dito ay napipilitan silang ilayo ito na nagiging dahilan kung bakit hindi nito nagagampanan ng buo ang potensyal nito, lalo na kung ikukumpara sa Saab na kayang lumipad ng mas malapit sa aktwal na labanan. Pero ang pinakaimportanteng bahagi sa lahat ng ito ay hindi lang ang dami o lakas ng bawat eroplano, kundi ang paraan kung paano ito pinagsama-sama ng Ukraine para maging isang solid system ng digmaan. Sa Russia, kahit maraming jets, madalas ay hindi ito lubos na magkakaugnay sa isa't isa. Pero sa Ukraine, ang mga eroplano ay konektado sa pamamagitan ng networked warfare. Ang ibig sabihin nito ay ang bawat sensor, communication device at armas ay nagtutulungan at nagpapalitan ng impormasyon. Isa itong napaka-epektibong paraan ng modernong pakikipaglaban na mas may advantage sa ganitong klase ng digmaan. Kung babalikan natin ang pinagmulan ng lahat ng ito, makikita kung gaano kalaki ang pagbabagong naganap. Noong panahon pa lang na sinakop ng Russia ang Crimea noong twenty fourteen, ay puro luma at halos hindi na maaasahang eroplano pa ang ginagamit ng Ukraine, kabilang na ang MiG twenty-nine, Su twenty-seven at Su twenty-five. Kahit pa may kaunting upgrades ay hindi ito sapat para makasabay sa mga bagong teknolohiya. At nang sumiklab na ang full-scale invasion noong twenty twenty-two ay mas naging malinaw na hindi sapat ang mga ito. Hindi kinaya ng kanilang radar at electronic systems ang mas makabagong gamit ng Russia. Marami sa mga eroplanong ito ang hindi na muling nagamit matapos ang bawat labanan. At para sa mga piloto, ang bawat misyon ay parang pagsuong sa huling pagkakataon. Ngunit nagsimulang mabago ang lahat ng magdesisyon ng Ukraine na pagsamahin ang talino ng kanilang mga engineers at ang teknolohiya mula sa labas. Una nilang ginawa ay ikabit ang Western missiles sa mga lumang eroplano. Ang Su twenty-five na ginagamit para sa ground attack ay na-modify upang makagamit ng mga bombs na mas tiyak ang tama. Pagkatapos nito ay sinunod naman ang MiG twenty-nine na ginawang compatible sa mas marami pang klase ng armas mula sa Western countries, kabilang na ang HARM missiles na kayang sirain ang mga radar ng kalaban. Subalit ang pinakamalaking pagbabago ay dumating sa kalagitnaan ng twenty twenty-four. Sa panahong iyon ay dumating na ang unang batch ng F sixteens. Marami ang nag-akala noon na aabutin ng ilang taon bago matutunan ng mga Ukrainian pilots ang paglipad gamit ang ganitong klase ng eroplano. Pero sa loob lamang ng ilang buwan ay naging bihasa agad sila sa paggamit nito. Sa katunayan, maging ang mga dayuhang instructors na nagsanay sa kanila ay nagulat sa bilis ng kanilang pagkatuto at galing sa paglipad.
Pagdating ng twenty twenty-five ay dumating na rin ang Mirage two thousand mula sa France. Malaki ang naidagdag nito sa lakas ng Ukraine, lalo na sa electronic warfare. Dahil sa pagsasanib ng F sixteen at Mirage ay mas nahirapan ang mga sistema ng kalaban na tukuyin at sundan ang mga target. Bukod pa rito, ginamit na rin ng Ukraine ang tinatawag na A A S M Hammer Precision Guided Munitions. Ang mga ito ay may kakayahang tamaan ang mga command centers ng kalaban mula sa layo na halos forty miles, lagpas pa sa abot ng maraming armas ng Russia. Sa kabila ng lahat ng ito ay malinaw pa rin na ang tagumpay ng Ukraine ay nakasalalay sa patuloy na tulong mula sa kanilang mga kaalyado. Ayon sa mga ulat, ang bansang nagbibigay ng pangunahing suporta ay naglaan ng mahigit two hundred sixty-six million dollars para sa mga pyesa, pag-aayos at pagsasanay para mapanatili sa maayos na kondisyon ng fleet ng F sixteens. Bukod sa mga sundalo at piloto, may mga tagapagsanay din na araw-araw nagtuturo sa mga ground crews kung paano alagaan at gamitin ng tama ang mga eroplano. Hindi rin nagpahuli ang mga bansa sa Europe. Ang bansang pinagmulan ng Mirage ay patuloy na nagbibigay ng updates sa kanilang electronic systems at software para mas maging handa ito sa mga bagong taktika ng Russia. Meron ding programa sa pagsasanay kung saan tinatayang halos two hundred na Ukrainian pilots na ang nakatanggap ng training at karamihan sa kanila ay mas bata, mas mabilis matuto at mas mabilis maka-adjust sa mga bagong sistema. Sa kabilang banda, sa lahat ng modernong kagamitan at armas na ginagamit ngayon ng Ukraine ay may isang bagay na mas mahalaga pa sa kahit anong jet o missile. Ito ay ang tuloy-tuloy at maasahang daloy ng impormasyon na galing sa kanilang mga kaalyado. Sa likod ng bawat matagumpay na operasyon ay may mga mata sa kalangitan na laging nakabantay. Ang mga ito ay galing sa satellite images at mga teknolohiyang kayang makinig sa komunikasyon ng kalaban. Sa pamamagitan ng mga advanced na paraan ng pagkuha ng impormasyon ay natutukoy agad ang mga sensitive at importanteng target ng Russia. Kapag nakita na kung saan naroroon ang mga ito, ay agad ding pinaplano ng Ukraine ang kanilang atake para masigurong hindi masasayang ang bawat galaw. Ang ganitong klase ng pagkilos ay naging posible dahil sa matibay na ugnayan ng Ukraine sa mga bansa sa West. Pero kahit na may ganitong kalakasan sa impormasyon ay hindi pa rin nawawala ang malalaking problema. Ang isa sa mga pinakamatinding hamon ay ang dami ng eroplano. Sa kasalukuyan, sinasabi ng mga ulat na may limang beses na mas maraming combat aircraft ang Russia kumpara sa buong fleet ng Ukraine. Dahil dito ay hindi pwedeng basta-basta lumipad ang mga jet ng Ukraine araw-araw. Sa halip, kailangan nilang mamili ng mga misyon na talagang may malaking epekto. Hindi nila kayang mapanatili ang tuloy-tuloy na presensya sa himpapawid, kaya kailangan talagang maging matalino sa paggamit ng mga eroplano. Dahil dito, kapag may mga balita na nagsasabing Ukraine flies F sixteens daily, dapat maintindihan na hindi ito laging positibo. Oo, totoo na mas lumalawak ang karanasan ng mga piloto at mas nagiging bihasa sila sa paggamit ng mga makabagong eroplano.
Pero sa kabilang banda, hindi rin pwedeng patuloy na paliparin ang mga ito ng walang pahinga. Kailangang sumailalim sa maintenance ang mga jet at may limitasyon ng bilang ng eroplano na kayang lumipad sa loob ng isang araw. Kung sakaling maglunsad ng malawakang opensiba ang Russia at wala sa tamang oras ang mga F sixteens, pwedeng magdulot ito ng malaking pinsala hindi lang sa military assets, kundi pati na rin sa mga civilian areas. Bukod sa bilang ng mga eroplano ay may isa pang malaking balakid. Ito ay ang kakulangan sa logistics o kakayahang panatilihing maayos ang operasyon ng buong Air Force. Kahit pa may mga bagong eroplano na dumating bilang tulong ay hindi agad-agad ito nagagamit. Inaabot ng ilang buwan bago maging handa ang mga bagong piloto. Kailangan pa ng masinsinang training, sapat na pyesa at mga teknikal na tao na marunong sa maintenance. At sa ngayon nakadepende pa rin ang Ukraine sa tulong ng ibang bansa para sa mga ganitong pangangailangan. Kaya kung hindi magpapatuloy ang suporta sa mga pyesa, bala at iba pang kagamitan ay maaaring hindi rin magtagal ang lakas ng Air Force ng Ukraine.